Dinadahilan po ng NTC, base doon sa request ng House, eh kami raw ay nagpapalaganap ng fake news. Apat ho yung binanggit nila. Eh, pangalawa, yung fake news. Ako po eh maglilimampung taon na sa industriya ng paghahayag, pamamahayag. At ako rin po ay nagturo. Wala po akong natatandaan na salitang fake news. Katunayan ng fake news, Mr. Chairman, ay isang media jargon na kinuha ng mga PR specialists para pagka meron silang kliyente na nasasangkot sa kontrobersya, halimbawa corruption, o pambababae, o panlalaki, ang mabilis na sasabihin, huwag niyo intindihin yan, fake news yan. Pero ang totoo niyan, sa larangan ng pagbabalita, ito lang ho alam ko sa tagal ko sa industriya, breaking news. Yung kapuputok lang ng balita, yun ang breaking news. Ngayon, kung ikaw ay radyo, television, meron kang news, sasabihin mo, ito yung breaking news. Kapapasok na balita, si ganito, si ganyan. Antabayan namin detalye. Tapos, meron din pong developing stories, kung tawagin. Ito po yung habang tumatakbo yung storya na ibabalita ninyo. Sa makatuwid, hindi nakukumpleto pa yung storya dahil developing, eh, nasusunog sa NAIA, ganito, ganyan. Pangatlo, meron nang pong tinatawag na featured stories. Sa print, may binabanner yan, may headline, may mga binabox na storya. So, yan ho ay, at saka yung regular news item. In other words, simpleng storya. Yan ho ang klase ng mga balita. Wala hong fake news. Ulitin ko, Mr. Chairman, fake news is a media jargon coined by PR specialists and crisis managers to parry prying newsmen on controversies or controversial issues involving scandals. SMNI aired a standard question. Nagsimula ho kasi ito nung magtanong yung isang anchor namin na, uy, totoo ba na 1.8 billion yung traveling expenses ng Kongreso, ng speaker? Nagtanong po, how easy for the Public Information Office of Congress to have corrected us, no? Ay, hindi ho tama yan, hindi ho 1.8, 2.66 billion po. Mali po kayo, mababa yung nakuha niyong information. Tapos na ho istorya sana doon. Katunayan, nung naghihiring po sa mababang kapulungan, eh sinabi nila, hindi totoo yan. 39 lang ang nagagastos namin. So makatuwid, mahigit pa ho sa 2 bilyon yung nawawala na hindi na-account hanggang ngayon. Ngayon, Eh, inaakusa ho nila na ang SMNI ay espousing fake news. Sinampahan pa ho ng kaso yung isang anchor namin na dating Pangulong Rodrigo Duterte on the basis of spreading fake news, which by the way was dismissed by the prosecutor. Now, ang tingin nga ho namin, if this was the anchor or the predicate of the suspension order for SMNI, dapat sana ho, pagka-dismiss ito ng prosecutor, without, ano na, hindi naman namin pinapangunahan yung legal department ng NTC, eh dapat nilift na nila yung suspension namin. Pero hindi ho eh. Nagtuloy-tuloy po na yung dating 30 days, naging indefinite na. Samantalang yung nag-aakusa ng fake news, eh na-dismiss nga yung kanyang kaso.